COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID nineteen. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw para sa panibagong edisyon ng COVID Watch Weekend. Ito si Heidi Bernardo Sampang. Sa ating balitang COVID Watch, ang pagtuturok ng bivalent vaccines ay dapat na umanong isagawa agad ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa. Mumurahing gamot laban sa diabetes nagbabawas umano sa panganib ng long COVID ayon naman sa isang pag-aaral. At ninety percent sa twelve point five seven billion pesos na COVID nineteen allowances natanggap na ng health workers ayon pa rin sa bagong health chief. Kikilalanin din natin mamaya ang isang frontliner of the week kasama si Joy Kawayan Combatier at mayroon din tayong special report at isang devotional talk kasama si Kuya Dan Andrew Cura.
COVID nineteen Watch.
Kailangan ng maiturok sa lalong madaling panahon ang mga dumating na COVID nineteen bivalent vaccine sa bansa. Binigyang diin ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ito ay dahil mag-e-expire na sa Nobyembre ang unang batch ng bivalent vaccines na idinonate sa Pilipinas ng Lithuanian government. Paliwanag ng kalihim, anim na buwan lamang ang shelf life ng mga bakuna, kaya kailangan ng simulan ng mga lokal na pamahalaan ang pagtuturok nito upang maiwasan ang pagkasayang. Sa ngayon, ang mga maaari pa lamang tumanggap ng bivalent vaccine ay ang mga health workers, gayon din ang senior citizens at ang may comorbidities. Lumabas sa isang U S-based study na mas mababa ang risk na magkaroon ng long COVID ng mga taong umiinom ng mumurahing gamot sa diabetes. Natuklasan sa pag-aaral na sila ay may forty percent lower risk sa pagkakaroon ng long COVID kapag sila ay nagpositibo sa virus. Mahalaga umano ang findings na ito lalo pat kakaunti pa lamang ang impormasyon patungkol sa long COVID. Sa taya ng World Health Organization, isa sa sampung taong nagka-COVID ang nagkakaroon ng long COVID o hindi tuluyang nakaka-recover mula sa COVID sa loob ng mahabang panahon. Partikular na sinuri ang mga taong umiinom ng metformin na siyang pinakakaraniwang gamot na inirereseta para sa type two diabetes.
Naipamahagi na sa mga healthcare workers, partikular sa mga nurse, sa mga pampublikong ospital sa bansa ang twelve point five seven billion pesos na halaga ng COVID nineteen Emergency Allowance. Inihayag ni Health Secretary Teodoro Herbosa na base sa natanggap niyang report, siyamnapung porsyento ng emergency allowance na ito ang naibigay na. Ang mga hindi pa anya nakatatanggap ay ang mga healthcare workers na nasa pribadong ospital dahil sa ilang problemang teknikal. Sa kabila nito, tiniyak ng health chief na sisikapin niyang maibigay ang mga benepisyong ito ng mga nurse dahil ipinamalas nila ang sakripisyo at nalagay sa peligro ang kanilang kalusugan dahil sa pag-aalaga sa mga pasyenteng nagkasakit ng COVID nineteen. Ang ating Frontliner of the Week ay ipakikilala ngayon ni Joy Kawayan Combatier.
Head of Office at Field Manager ng Save the Children sa South Central Mindanao ang ating Frontliner of the Week. Siya si Miss Ivy Caballes, isang registered nurse. Ibinahagi ni Miss Ivy kung ano ang kanilang ginagawa, mga hamon sa trabaho at ang kahalagahan ng radyo noong kasagsagan ng pandemya.
Ang Save the Children primarily is a child rights-based organization. Ang presence namin dito sa Region twelve, or we call this the South Central Mindanao side of the Philippines, is vast, malapad. May mga projects kami sa North Cotabato, now Cotabato Province, at sa Sarangani, at dito mismo sa General Santos City. So nung dumating ang pandemya, of course, hindi natin alam ang virus, hindi natin kilala. So we were also scared, just like everyone else, na huminto ang mundo naming lahat and uh, we don't know what will happen next. Pero mag-strategize lang talaga so we will be able to deliver the services for children. So naging part kami ng mga interventions din ng local government by providing meals at checkpoint. Tapos nag-volunteer ang team in distributing yung mga P P E, nag-donate din ng mga P P E sa mga hospitals, sa mga checkpoints. And then we brainstormed and tweaked our programs na we cannot go on like this. We have to do something. So just like DepEd na nag-modular, marami sa mga programa namin ang naging radio-based. So example niyan is yung Kapitbahay Aralan, yung mga programa natin for early childhood care and development. So instead na magagather kami ng mga bata to encourage them how to read sa mga materials natin, ang ginawa natin ay nagprint ng mga comics, dinistribute sa mga bata, at ang comics na yon ay binabasa over the radio. Yung mga teachers or yung mga implementers natin ay hindi na pupunta doon kasi bawal ding pumunta doon. Ang mga bata, they don't have to be gathered in one group kasi bawal din yon noon. So pwedeng makikapitbahay kung sinong may radyo, and the stories will be read at susundan yun ng mga bata through the comics that we have printed with R D Foundation that time. So yun ang mga naging hamon, naging solusyon, at marami pa. On top of that, yung we continue to expose ourselves at risk. Talagang tatanggapin natin na to continue our humanitarian work, we are also at risk. So we supported, we helped our staff. Nagbigay kami ng vitamin C support, ng mga support for mga P P E para masuportahan din ang pagpunta natin sa field. So mas naging stricto, hindi na kami pumupunta ng office at saka yung sasakyan every day, talagang strict kami sa disinfection.
Nakita ng ating frontliner ang mga advantages at realizations sa new normal setup.
Sa new normal setup, ito ang mga advantages or benefit na nag-gain natin sa pandemya. Ano? May mga realizations tayo na ang dami nating meetings, pwede naman palang online lang. So, nagkaroon ng work from home scheme ang office noon because of the pandemic. Kasi nga kahit naka-level two na tayo, nandyan pa rin. So, hindi pa rin lahat pwedeng pumunta sa office. So, we still limit the number of staff na magre-report. So, ang iba ay work from home. Ngayon, we continued that kasi we found out na stressful din yung pagko-commute. Ang realization ng team is, kung ngayon, relax na at magko-commute ka going to the office, you wasted time sa pag-commute for things na kaya mong gawin sa bahay. So, yan ngayon, pinagpatuloy namin ang work from home scheme, pero you have to agree with your line manager. Talagang you identify the number of hours na pag nasa bahay ka, hindi ka rin nagbabantay ng bata or nagbabantay ng tindahan. May responsibility ka din na at the end of the day, you submit your report, your deliverable, at kung may question addressed to you, sasagutin mo within the time na expected ka na nag-work kahit nasa bahay. And online ka dapat. It is your responsibility to be online. Hindi pwede yung, oo nga, work from home ka, pero hindi ka naman din makontak. So you are not online. So isa yan sa mga naging positive change kasi mas mentally healthy para sa aming lahat na nandito. On the other hand, meron din tayong mga kasamahan at work na they prefer coming to office. For them, wellness din ito kasi na-expose din sila sa mga stress sa bahay, sa mga problema sa bahay, at hindi lang sa bahay, mga kapitbahay. <laughs> Kaya binabalance natin kung sino yung pupunta sa office at sino yung hindi. Isa yan sa mga naging coping for the new normal ngayon. And then continued pa rin ang support to our staff kasi hindi pa rin natin kayang i-disregard na may presence ng COVID virus sa ating paligid. So, nandun pa rin continued ang support sa ating team. And then, mas napalakas, I think, ang partnership natin with the private sector, with the government agencies, para somehow ay kung ano ang gains natin sa pandemic, maipagpatuloy yun at mas mas strengthened pa. Lalo na ngayon, for example, bumalik na ang mga bata sa school. The school is mandated, no, sa D O forty to have the Child Protection Committee. So nung nag-pandemic, parang silent na ang DepEd niyan kasi nga wala namang mga bata sa schools. Pero ngayon na bumalik na ang mga bata sa schools, and this is also the thrust, the vision of our Vice President sa matatag program nila na paigtingin ang child protection within schools. So isa ito sa dapat na mas strengthen at this time kasi exposed na rin ang mga bata to different kinds of abuses. So dapat the school should be more prepared at this time.
May iniwang encouragement si Miss Ivy sa mga kapwa frontline worker.
Sa mga fellow frontline workers, nakita namin ang mga paghihirap ninyo and hindi lang ang mga medical staff. It starts from the traffic enforcers, ang mga nasa checkpoint, ang mga security guard, ang mga nasa radyo sa inyo who continued broadcasting on air in the midst of all these risks. Maraming maraming salamat sa serbisyo, and your effort is not disregarded. Nakikita namin yan, and you will be rewarded no matter what. So hang in there, keep on going. Let's continue the mission to be of service sa linya na ating pinili. Maraming salamat sa mga services ninyo and keep on moving. Keep on. Laban lang.
Sa huli, may mensahe ang ating Frontliner of the Week sa bawat tagapakinig.
Sa ating mga tagapakinig, I will share with you our mantra sa office na shinare ko rin sa aking mga kasamahan. It says, be kind. Yan lang, dalawa, be kind. Pag tayo ay punong-puno na ng galit sa puso kasi nasaktan tayo, choose to be kind. Be kind. Kung tayo ay may mga pangamba, be kind to ourselves. Be kind to others, be kind to ourselves, and be kind in whatever you do. So it will keep us grounded and it will guide us kung paano ang approach sa mga pagsubok sa buhay. And that you will do the thing na hindi nakakasakit ng iba. Kasi at the end of the day, it's not what you have accomplished in your work, but it's how you have established a relationship with the people around you. So two words, be kind.
Ang mensaheng yan ng ating frontliner ay katulad rin ng paalala ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso four thirty-two.
Sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Joy, at salamat din po sa inyong patuloy na suporta sa ating gawain dito sa F E B C Philippines. At kung nais mo namang mag-umpisang tumulong at maging ministry partner, bumisita lang sa donate now dot f e b c dot p h o mag-text sa zero nine four seven, three three three, five six zero five para sa detalye. O kaya magpadala po ng inyong donasyon sa pamamagitan ng GCash. Ngayon naman ay ating bigyang daan ng isang special report patungkol pa rin sa COVID nineteen.
Ang pagdating ng COVID nineteen pandemic ay naging malaking trigger upang mapabilis pa ang paggalaw at pagdevelop ng mga makabagong teknolohiya para makatulong sa convenience, productivity at lifestyle ng mga modernong mamamayan. Narito ang limang mga technology trends na naging popular dahil sa pandemic at global lockdown na maaaring permanente nang manatili sa lifestyle ng makabagong individual. Unang-una na rito ang digital workplace, kilala rin sa tawag na remote work setup. Ayon sa Stanford, forty-two percent ng labor force sa Estados Unidos ay naka full-time work from home setup dahil sa quarantine. Ayon naman sa pag-aaral ng grupong Cisco Philippines, dahil nakitang posible na pala ang flexible work sa Pilipinas, mas tumaas ang preference ng mga Filipino para sa mga trabahong pinapayagan silang pumili kung on-site o remote silang makakapag-report sa trabaho. At bagamat hati pa sa ngayon ang mga pag-aaral tungkol sa long-term na epekto ng remote work setup sa kada individual, malinaw na mananatili na ang digital workplace sa makabagong work culture. Ikalawang technology trend ay ang online learning. Katulad ng pangangailangang magkaroon ng remote work setup, nagawang lumutang ng remote learning gamit ang mga video conferencing tools tulad ng Zoom at Google Meet at mga e-learning software. Sa mga mauunlad na bansa tulad ng Amerika ay naging tagumpay ang setup na ito, lalo na't mas may kakayahan ang mga mag-aaral sa equal access sa gadgets at teknolohiya. Sa kabila nito, sa mas maraming bansa kasama na ang Pilipinas, ay lagana pa rin ang unequal technology access. Halimbawa na lang, sa pag-aaral ng social weather stations, halos kalahati ng mga mag-aaral ay walang device na pwedeng magamit para sa distance o online learning sa Pilipinas. Ikatlo sa ating listahan ay ang telehealth or telemedicine.
Upang tulungan ang mga ospital na i-accommodate ang tumataas na bilang ng mga pasyenteng may COVID nineteen, ay mas naisulong sa forefront ng public health ang remote medical consultation kung saan sa pamamagitan ng telepono o online conferencing ay maaring kumonsulta sa mga doktor. Isang telemedicine provider sa bansa na Medgate ay nagtala ng one hundred seventy percent na pagtaas ng kaso ng remote medical check-up ng dahil sa pandemya. At bagamat hindi na bago ang telemedicine dahil sa convenience na dala nito sa gitna ng mga lockdown restrictions, ay niyakap na rin ito ng mga mamamayan. Ikaapat ay ang teknolohiyang may kinalaman sa contactless convenience. Sa Estados Unidos, isang innovation sa kanilang grocery experience ay ang touchless o self-checkout kung saan hindi na sila lumalapit sa isang cashier upang magbayad ng kanilang mga ipinamili. Malaking bahagi nito ay ang teknolohiya ng biometric scans, facial recognition security systems at financial technology. Sa U S, ninety percent ng mga shoppers ay may preference para sa contactless shopping. Sa Pilipinas, bagamat hindi palaganap ang teknolohiya ng self-checkout, ay tumaas naman ang paggamit ng mga online payment features ng mga bangko, gayon din ang mga apps na tinatawag na e-wallet, kasama pa ang pagtaas ng instance ng paggamit ng mga online shopping apps. Ikalima sa listahang ito ng mga technology trend na pinalaganap ng quarantine ay ang mga A I-generated content na madalas nating nai-encounter sa mga trendy social media sites katulad ng mga filter sa mga apps na Snapchat, TikTok at iba pa. Gayunman, ang teknolohiyang ito ay isang trend na bagamat niyakap ng mga netizens para sa entertainment, ay marami pa rin ang hindi komportable kung gagamitin sa formal na larangan tulad ng A I machines na gumagaya sa paraan ng pagsasalita, pagkilos o pagsusulat ng mga tao. Dahil sa malaking pangangailangan sa gitna ng isang pandemya, tinangkilik ng mga tao ang makabagong teknolohiyang ito na nagbigay sa lahat ng control, assistance at convenience na ngayon ay unti-unti nang humuhubog sa ating mga buhay. Para sa F E B C News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Sa mga sandaling ito ay sasamahan naman tayo ni Kuya Dan Andrew Pura para po sa ating pagbubulay-bulay sa mga pangako at buhay na salita ng Diyos.
Nakita natin ng malapitan ang hirap at pasakit na dulot ng krisis ng COVID nineteen. Para sa mga nagtitiwala sa Panginoong Hesus, alam natin na ang lahat ng paghihirap at pasakit ay may layunin, may pandemya man o wala. Kung haharapin natin ang mga paghihirap ng walang pag-asa sa ating puso at may alinlangan sa salita ng Diyos, magbubunga lang ito sa kabiguan. Ngunit kung haharapin natin ang mga ito ng may katiyakan sa Diyos, magbubunga ito ng mga spiritual na katangian.
Nagagalak din tayo sa mga pagdurusa ating nararanasan, sapagkat alam nating ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan, at ang katatagan ay nagdudulot ng pag-asa. Mga taga-Roma, Kabanatang lima, talatang tatlo hanggang apat. Wika nga ng pastor na si Charles Spurgeon, kilalang tagapamahayag ng Ebanghelyo, itinuturo sa atin ang mga pagsubok kung ano ang tunay na humuhubog sa atin. Tinuturuan din tayo ng mga paghihirap kung paano magmalasakit sa kapwa at ipinapaalala sa atin na wala tayong kontrol kahit na sa sarili nating buhay. Isa sa mga pinakamahalagang natutunan natin sa health crisis na ito ay kailangan natin ang isa't isa. Mahalaga sa atin ang suporta ng mga pinagkakatiwalaang kaibigan at miyembro ng ating pamilya. Kung nasubukan mo ng solohin ang anumang paghihirap, alam mong mas malaking pinsala pa ang nagiging bunga nito kaysa paglago mo. Mas mabuti ang may kasama kaysa mag-isa. Mas marami silang magagawa. Kapag nadapa ang isa sa kanila, maitatayo sila ng kanyang kasama. Kaya nakakaawa ang taong nag-iisa at nadapa dahil walang tutulong sa kanya. Mangangaral, Kabanatang apat, talatang siyam hanggang sampu. May isang kilalang kasabihan, kapag gusto kang palaguin ng Diyos, gagawin ka niyang hindi mapalagay. Sa mga nakalipas na araw, hindi mapalagay ang maraming mga bansa sa mga ikinikilos ng virus. Nakikitang mabisa ang bakuna sa lahat ng mga edad at mga lugar. Ngunit lumilikha naman ito ng mga bagong variants. Walang katiyakan kung ano ang mga susunod na pangyayari. Paano tayo binabago ng mga pagsubok at kahirapan? Narito ang sabi ni Apostol Pedro, dahil dito, dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok. Dahil sa mga pagsubok na ito'y panandalian lang at dapat ninyong maranasan para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo. Katulad ng ginto, sinusubok ito sa apoy para malaman kung tunay o hindi. Pero mas mahalaga ang pananampalataya natin kaysa sa ginto na nawawala. Kaya kapag napatunayang tunay ang pananampalataya nyo, papupurihan kayo't pararangalan pagdating ni Hesukristo. Unang Pedro, Kabanatang isa, talatang anim hanggang pito. Pinapaliwanag dito ni Pedro kung paano dinadalisay ang ginto. Una, pinaiinit ito ng malakas na apoy hanggang sa lumutang ang mga dumi nito. Pagkatapos ay tinatanggal ang dumi. Ang resulta, isang malinis at dalisay na ginto.
Ang bunga ng mga pagsubok at paghihirap ay mas matibay na karakter at pananampalataya. Kapag pinainit ang ating buhay ng mga pagsubok, lulutang ang mga kahinaan natin at babaguhin ang mga ito ng Panginoon. Sa unang tingin, tila nakahaharang ang mga pagsubok at paghihirap na ito at hindi tayo makapamuhay ng mabunga at makadiyos. Maaari nating ituring na balakid sa paglagong spiritual ang mga paghihirap na ito, pero ang totoo ay sila nga ang tumutulong upang lalo pa tayong mabago ng ating Panginoong Diyos. Nagbubunga ito ng pagtitiyaga at pagmamalasakit sa kapwa. Nagpapatuloy ang paggawa sa atin ng Diyos sa gitna man ng pandemya kahit hindi natin nakikita. Hinahambing ang kaharian ng Diyos sa paghasik ng mga binhi ng magsasaka. Matapos iyon ay hindi niya nakikita ang nangyayari sa ilalim ng lupa. Sa wakas ay lalabas na lamang ang tanim at dumating na ang tag-ani. Samantalang patuloy tayo sa pagtitiis sa gitna ng kawalan ng katiyakan, mayroon namang pangako ang Diyos na maaari nating panghawakan. Tinutugon ng Panginoon ang panalangin ng mga matuwid at inililigtas sila sa lahat ng mga suliranin. Malapit ang Panginoon sa mga may uh, bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawalan ng pag-asa. Marami ang paghihirap ng mga matuwid, ngunit inililigtas sila ng Panginoon sa lahat ng ito. Awit tatlumpu't walo, talatang labimpito hanggang labing siyam. Ama namin, alam namin na kami ay dumaraan pa rin sa mga paghihirap at uh, pagkabagabag ng aming buhay, lalong-lalo na dito sa pandemyang ito. Para bagang uh, walang katapusan ang akyat-baba ng sitwasyon. Ngunit Panginoon, panghawakan niyo ang aming puso at gamitin niyo, Panginoon, ang mga pagsubok na ito upang kami patatagin at kami palakasin, upang kami rin ay maaaring magpalakas ng loob ng iba. Salamat, O Diyos, sa iyong mga pagsubok. Patatagin niyo kami, Panginoon, at bigyan ng uh, basbas ng inyong banal na Espiritu upang palakasin ang aming mga loob. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
At yan ang kabuuan ng ating COVID Watch Weekend mula dito sa F E B C Radio T V. Sa pangalan ng ating buong pangkat, ako ang iyong nakasama, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng F E B C Philippines.